O, diga, diga. Hello, kakain po kami.
Na video?
Oo. Ayan, oh. Diyan kami kakain. Snack.
Naman.
Ayan, kakain kami.
Ang dami ko yung pagkain. <laughs> Okay. Lagyan ko ng ano, noodles. Meron kaming sinabawan, meron kaming dry,
Sarap.
kabanusi.
Ito. Uy! Ayan, pamangkin ko.
Hi! Here to go. Here you go.
Thank you.
Welcome.
Ang sarap. Sarap kumain ng parang ano. Thank you. Ito, papaitan. O, kita nyo yan?
Papaitan na ano, white. Sa Pilipinas, nasanay ako na ano.
Grabe kasi ang ano.
<laughs> Nasanay.
Grabe kasi ang pagkain dito. <laughs> Nililinis ng husto. Hindi mo na.
Sanay ako sa papaitan ng Pilipinas eh.
Tingnan mo yung papaitan, oh. Yung ano.
Masyadong malinis.
Na-bleach ng husto.
Mas masarap yung marumi. <laughs>
Yung ano.
Mas masarap yung maruming papaitan sa Pilipinas. <laughs> Oo, eh, dito bambalanda pa. No? <laughs> Ang puti.
<laughs> Ayan. Ayan. Ito, oh. Kain kami dito. Sarap.
Kabanusi.
Hindi, meron. Thank you.
Wala ya kaligayahan mi.
Sarap. Di ba? Subo ka. Sarap. Yan. Di ba? Sarap kumain kapag ka nagkakamay.
Pinakbet na to konti sili nga pinakbet.
Last time magluto ako.
Mas awan to sili nga pang pinakbet siya.
Kaya, sarap.
Nagatanga mo matukamukat na kumaggat.
Hindi yung nakikita yung pagkain ko pala. Di ba?
Winartak.
Siyempre, may noodles kami ah. Sarap. Alam nyo ba, kapag nanonood ako ng Korean series, <laughs> laging may ano, may scene na kumakain ng noodles. Every time may scene na kumakain ng noodles, natatakam ako.
Tapos magluluto din siya.
Tapos, magpapaluto ako. Magluluto at kakain kami ng noodles. Sarap. Sarap. Kumain na ba ang lahat?
Kamis pa ba ito afutu?
Kaya nga.
Yan pa afutu dyan?
Gold ang presyo. Yummy. Yun yun. Turot. Ako konti. Sa'yo na yan. Oh. For the caldo.
For the caldo ang first one.
Yum. Sarap kumain. Mamaya.
Yo, bilibis tayo yun.
Ikwa maminin ko. Ayaw ko na.
Thanks.
Baka ano, kailangan kong kontrolin ang ano, rice ko.
Beho
Kapag nasa bundok ka, ano, ganito ang kinakain mo. Magkamay. Sarap.
The best.
Walang ano. Parang halintulad ang experience na kumain sa probinsya, guys. Sarap. Walang kaarte-arte. Huwag yung kumain ng pademure. <laughs> Dahil kung ano naman,
Mas ma-feel mo ang pagkain.
Alam mo, pag
Na-off?
<laughs> Alam niyo ba guys, kapag kumain ka, huwag kang mag-inarte. Ganyan. Diba? Ang sarap kaya kumain. Ganyan, oh. Silin. Subo. Uy!
Hulog pa.
Sarap kasi kumain. Ang sarap.
Ubos ko na yung rice ko.
<laughs> Ako hindi pa. Ito naman.
Ito ko lang gagawin ah.
Healthy yan. Sarap. Ito, kimchi noodles. Sarap. Sarap.
Siya kang pesang mo
Kuamon.
Sangaw manin, matalong akang trabahuin, mawungak manin. Kasi ma.
Maulawak ni dreads no manawin. Sorry guys. Sabi nila, don't talk if your mouth is full. Pero, syempre, masarap pa rin yung magkukwentuhan habang kumakain. Tayo-tayo lang naman, di ba? Kami lang dalawa ng pamangkin ko.
Tapos kayo, <laughs> pag na-upload.
<laughs> Plus kayo lang nang nakakakita. O, wag niyo na akong i-bash. Normal na sa ating lahat yan. Wala naman tayo sa ano.
Elena pay others.
Pero ang sarap kaya ang ano. Siyempre, nagba-vlog tayo. Kailangan nating magsalita.
Kung nabisin, galit-galit. <laughs>
Oo. Habang ano, habang kumakain. Pero hindi naman super duper full ang aking mouth, di ba? Ganyan lang. Sakto lang. Kain na rin kayo. At i-enjoy nyo ang bawat blessing na nasa hapagkainan, guys. Tayo magreklamo.
Ang storage.
Kaya ano, kailangan natin pasalamatan. Diba? Parang marami lang yung rice ko, guys, pero konti lang yun. Busog na ako. Sakto lang sa tiyan ko. <laughs> Ayan, meron pa akong natitirang ano. Uy, noodles. Sarap. Kumain na ba kayo?